Samantala, sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan natin ang pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, Mindanao. Pinagsusumite ng courtesy resignation ni BARMM Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua ang lahat ng mga ministers, deputy ministers, head of offices at mga head agencies ng BARMM. Ang aksyon nito ni Macacua ay kasunod sa mga seryosong reklamo na nakarating sa kanyang tanggapan. 7 araw lamang ang ibinigay ni Macacua na palugit at kailangan na makapagsumite na ang mga nabanggit na mga opisyal ng kanilang courtesy resignation para mabigyan daan ang epektibong serbisyo sa naturang rehiyon. Samantala, nanawagan naman si Member of the Parliament BARMM Naguib Sinarimbo sa kanyang kapwa regional lawmakers na maninindigan para sa Palestinian territory. Ayon pa kay Sinarimbo, ang Palestinian territory ay hinati ng United Nations noon pang 1947 bilang hiwalay na bansa ng mga Hudiyo at mga Arabo. Kung kaya't dahil dito, umapila si Sinarimbo sa kanyang kapwa lawmaker sa BARMM na maninindigan para sa Palestinian territory. Well Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.